Kitang-kita ho uli ang ginagawang pagdudumi ng lokong si Ogie. Nakita ko po nung inilagay niya yung mga papel at kitang-kita rin na yung mga dumi ay hindi nila, ay hinayaan nilang nandun lamang sa ilalim. So nagtatapon po sila ng dumi. Ganito po ang klase ng mga tao na to. Napakapangit ng mga pag-uugali. Hoy, alias Yola Sabal, Flora Sabal. Ano ba ang tunay mong apelyido? Z or S? Bakit binago mo ba? Pero hindi na ako magtataka kung bakit bago yung ano mo, binabago mo apelyido mo. Dahil sa klase na pag-uugali mo.